Nanguna sa mock elections ng Ateneo de Manila si Liberal Party standard bearer Mar Roxas. Malayo pa ito sa aktwal na halalan sa Mayo, pero tingin ni Roxas, may sapat siyang makinarya para manalo kahit pa nahuhuli sa mga survey. Umaaksyon, Ryan Ang.
Halos walang patid sa pakikipagkamay si Liberal Party Standard Bearer Mar Roxas na mag-ikot siya sa Oroquieta at Ozamiz City sa Misamis Occidental. Ang gobernador at ilang kongresista ng probinsya, isinabay na rin dito ang pag-endorso sa kanya. Ilan lang daw ito sa patunay na may sapat na makinarya ang administrasyon, gaya ng inamin ni Vice President Jejomar Binay. Kaya si Roxas hindi rin nababahala sa mababang rating sa mga survey.
Ako nananatili akong kumpiyansa na sa dulo tayo ang mananaig. At in fact, isa sa mga katunggali ko ang nagsabi din, something to that effect, na yung dalawang kandidatura na may political infrastructure on the ground, kumbaga, may makinarya on the ground, kaya naniniwala ako na sa dulo mananaig tayo.
Pero sa mock elections ng Ateneo, halos tinambakan ni Roxas at katandem na si Congresswoman Leni Robredo ang mga katunggali. Higit 800 boto ang nakuha ni Roxas, habang higit 1,000 ang kay Robredo. Pumangalawa kay Roxas, si Mayor Rodrigo Duterte na nangunguna ngayon sa mga survey ng SWS at Pulse Asia. Kasabay nito, muling binatikos ng dating kalihim ang umano'y mga pambobola ni Digong. Gaya na lang umano ng pagsugpo sa krimen sa loob lamang ng 6 na buwan. May mga paraan din daw para maresolba ang krimen nang hindi gumagamit ng dahas. Sang-ayon dito si Binay.
Hindi ho tama na ang pagharap sa problema ng kahit yung peace and order, eh pinapatay ang tao. Yang pagpatay ng tao, bawal sa batas. Pagpatay ng tao, hindi maka-Diyos. Pagpatay ng tao, walang respeto sa buhay ng bawat isa.
Muli ring giniit ni Roxas ang pagiging banta raw ni Digong sa demokrasya.
Si Duterte gusto niya siya ang judge, siya ang jury, siya ang executioner. Kung ano lang ang nasa isip niya, yun ang mangyayari. At kung hindi ka sumunod, kung hindi ka mag-agree, iinsultuhin ka, mumurahin ka, o di kaya naman bala ang isusukli sa'yo.
Sagot naman ni Duterte.
I am the voice of democracy.
Obviously, sila ang threatened, hindi ang democracy. Yun, ganun lang kasimple.
Umaaksyon BilangPilipino, Ryan Ang, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.